Hi guys, magandang gabi po sa inyong lahat. Luzon, Visayas, and Mindanao, kung saan nandito po ako ngayon sa dalawang mall nagharapan. Ito yung Fisher Mall. So itong Fisher Mall, ito naman dito sa kabila yung MC Malabon. Yan po. So dito po tayo sa gitna. So maganda dito mga guys, maraming mga pagkain dito. Tara, sabay niyo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Dito ito mismo sa gitna sa kalsada. Yan po, yun naman papuntang monumento. So dito naman sa kabila mga guys, yun ang papuntang Navotas. So tara, ipapasyal ko kayo dito guys. Sabayan niyo ako. Yan po. So marami mga pagkain dito mga idol. So kahit anong klaseng pagkain mayroon dito.
Ano na natin ha?
Yan po. Ayun, nakikita mo yan. Kabila, ayun po, yung mga linuluto. Yun. So dito tayo sa kabila. Nakikita mo yung mga idol, marami mga ano. At dito sa kabila, ayun po. Yun. Tara, sabay mga idol, punta tayo dito. Papasyal ko kayo dito. So mayroon dito mga kantahan. Sana hindi ako makopyright, no? So magandang gabi po sa inyong lahat, mga Vasquez family, yung mga subscriber ko. Maraming salamat po sa inyo na umabot ng 8K yung subscriber ko. Sana mag-comment kayo kung saan ito, ha, guys. Kung taga saan kayo Luzon, Visayas, ang Mindanao, yun po. Kikita mo ito dito mga idol, ang dami. Ang daming tao dito mga idol, basta parang doon kay Diwata Pares sa gabi maraming tao. So dito marami din tao dito mga guys. Kasi ito, mayroon dito unlimited mga guys, yung katulad kay Diwata Pares Overload dun sa ano, yung sa ano, sa Pasay City, yung nakikita nyo yata yung mga vlog ko doon sa Pasay. Yun po, may Diwata Pares Overload. Parehas din dito mga guys. Marami mga pagkain dito, nakikita mo yan, oh. Yun po. So pwede kayo mamasyal dito, yung malapit dito, Navotas, Malabon, Caloocan. Yun po, yung dito lang ito sa gitna lang ito, sa dalawang mall na gitna nito dito mga guys. Fisher Mall at saka MC Malabon, yun po. So nakikita mo guys, ang daming tao. So marami mga kumakain dito sa gitna, yun po. Yun. So nakikita mo nga guys, yun mga pagkain. So marami naman tao dito sa gitna mga idol. Yun po. So paki-subscribe na lang ako, EDMUNDO VASQUEZ Vlog, paki-like naman ako. So paki-support naman ako guys sa mga reels ko sa Facebook, sa YouTube. Yun po. So tara, sabay mo ako guys, ipapasyal ko kayo dito. Yun, nakikita mo guys, marami kumakain eh. So mga pamilya dito sila kumakain mga guys. Kasi kapag doon kasi sa loob ng ano, ng mall, medyo mahal doon, di maganda lang dito sa labas, medyo mura lang. Yun po, ang dami sa aking pagkain mga guys, yun, tingnan nyo. Oh.
So ibang klase mga pagkain mga idol. So tara, sabay mo ako guys. Marami pa rin dito. Yun po. So yun mga idol. So maraming tao dito. Yun oh. Vlog ito ha, vlog. Taga saan po kayo? Taga saan?
Taga Longos po.
Taga Longos? O mag-shoutout siya sa Longos.
Shoutout sa mga taga Longos.
Eh, kumbidahin mo sila dito para kumain sila dito.
Ah, nahiya po ako eh.
Oh. <laughs> So, pangalan mo?
JR po.
Oh, JR, yun. Taga Longos daw, shoutout. Yun na dito sila, kumakain dito.
Ano po pangalan ng page niyo?
Ano, EDMUNDO VASQUEZ Vlog?
Po?
EDMUNDO VASQUEZ Vlog.
Edmundo?
Oh. Eh, pakiano na lang para meron ako sa Facebook, sa YouTube. Yung para malaman nyo na nagbablog talaga ako. Ah. Yun po. So mga guys, marami kumakain dito. Yun. Kung gusto niyo pumunta dito, so punta lang kayo dito sa Fisher Mall. Yun po. Nagitna dito ng mall. Dalawang mall kasi dito yun. Yun, Fisher Mall at saka MC Malabon. Yun po. So tara. Ito yung pangalan ko, ibigay ko lang sa iyo para mapanood nyo na lang mamaya. Saan ba pangalan ko? Tingnan ko muna kung dito pangalan ko. Ito po, sir. Pangalan ko.
Ayun, sige.
Yun, sa Facebook, sa YouTube. Yun po. So, sarap ang pagkain nila dito mga guys. Oh. Ano ba ang pagkain nila dyan? Unlimited?
Unlimited po yung manok.
Ayun, manok Pares pala kay Diwata Pares kasi.
Yung kanin.
Kay Diwata Pares, mapapanood yun din. Nagpa-vlog rin ako doon sa Pasay, sa Amua, doon kay Diwata Pares. Mapapanood niyo rin yun doon. Ito, maraming salamat, sir. Ma'am, ito po, diretso ako dito. So, ito. Yun po, marami nakikita mo yung mga guys, ang daming tao dito. Yun. Ayun, mga pagkain, di ba? Mga masarap po yun. So, kaway-kaway kayo, YouTube channel. Yun po, taga saan kayo mga kulit?
Taga Block 32.
Oh, Sabalo.
Sabalo. Block 32.
Malabon. O ikaw, parehas kayo? Oh. Ito pangalan ko ha guys, oh. EDMUNDO VASQUEZ Vlog para mapanood kayo mamaya. Sa Facebook, sa YouTube. Yun po. So, tara guys, sabay mo ako, ipapasal ko kayo dito. Nakikita mo yan guys, ang dami mga pagkain dito. Oh. Yun po. So, kung gusto niyo pumunta, punta lang kayo dito sa Malabon. Dito na ito sa harap ng Fisher Mall. Yun po, nakikita niyo guys. Yun, di ba? Oh. So, mayroong kantahan dito mga idol. Baka makopyright tayo dito. So, ito, tara. Yun, dito tayo. So, maraming salamat po. Yun, diretso tayo dito. Yun, nakikita mo mga idol, maraming pagkain dito. Yun po.
So, mayroon dito kantahan.
Pero wag mag-alala, di na kita gagambalain.
Tara. Po.
Alam ko naman ngayong may
So, dito na tayo, diretso na tayo mga idol. Po. Yan po yung Fisher Mall. Oh. Yun. Malaking building yan. Ang harap naman nito mga idol doon sa MC Malabon. So, maraming salamat po. Tara. Dito na ako sa Fisher Mall kasi dito lang ako nakatira malapit sa Fisher Mall. Po. Yan po yung papuntang monumento. Dito sa kain papuntang monumento. Nakalagay. So, yan po yung MC Malabon mga idol. So, dito naman Fisher Mall sa harap. Tara. Sabay na ako guys. Papasyal ko kayo dito. Yun. So, maraming salamat po.